Hi everyone, this is Makurin Channel. Thank you for visiting our channel. Guys, ang una pala natin i-check ay itong ating Anacampseros. So far so good naman guys si Anacampseros. Hiyang talaga siya dito sa bukid. Yung palang Anacampseros, mas gusto yung lupa niya eh yung medyo madami yung garden soil. Kung i-rate natin guys ang Anacampseros dito sa bukid, siguro ten out of ten. Ang next naman guys na i-update natin itong ating Pink Raul na kamukha ng lote. Dahil guys itong Pink Raul eh maselan sa winter. So itong Pink Raul eh iuuwi natin guys sa bahay. So plano natin itanim ito dun sa ating succulent garden sa gilid ng bahay. Yung Pink Raul natin guys nakasurvive sa summer. So okay din siya dito sa succulent garden dito sa bukid. In fairness guys, madami din siya naging babies dito sa bukid. Kung i-rate natin guys yung Pink Raul natin sa naging itsura niya dito sa bukid, siguro seven out of ten. Hindi naman siya totally sobrang gumanda, pero in fairness guys, nakasurvive siya sa tag-init. Ang next natin i-update itong ating Ruby Tent. Kung i-rate natin guys si Ruby Tent dito sa bukid, siguro mga seven out of ten din. Dahil guys hindi tayo gumamit ng mga insecticide dito sa bukid. Yung mga succulent natin guys ay kinain ng mga insect yung mga dahon nila. Ang next naman natin na i-update eh itong Benichigo. Kung i-rate natin guys ang naging tsura niya dito sa bukid, siguro eight out of ten. Naging maganda guys yung mga kulay niya dito sa bukid. So eight ang binigay nating naging itsura niya. So plano din natin iuwi sa bahay si Benichigo. Ang Benichigo pala guys, maganda ilagay sa mga succulent arrangement. So plano nating magpropagate nitong Benichigo.
Ah, next naman natin i-update eh, itong ating Echeveria Gilba. Kung i-rate natin guys ang naging itsura niya dito sa bukid, siguro eight out of ten. eight dahil guys hindi siya pinupog ng insect at saka naging mabilis na yung naging paglaki niya dito sa bukid. So eight ang ating i-rate sa kanya. So guys, plano din natin iuwi si Gilba sa bahay. So plano natin itanim ito sa gilid ng bahay or ilalagay natin sa pots. And next naman natin i-update itong ating malaking Echeveria na si Golden Glow. Kung i-rate natin guys si Golden Glow sa naging itsura niya dito sa bukid, siguro six out of ten. six dahil guys, sobra siyang pinupog ng insect dito sa bukid. Ito guys, ang dami naging damage ng dahon niya. So plano din natin guys na iuwi ito sa bahay, itong Golden Glow. And next naman natin guys na i-update itong ating Lovely Rose. Kung i-rate natin guys si Lovely Rose dito sa bukid, siguro nine out of ten. nine dahil guys hindi siya pinupog ng insect at saka mabilis din na naging paglaki niya dito sa bukid. Yung Lovely Rose natin guys, eh pinag-iisipan pa natin guys kung ikakat natin and then itatanim natin sa isang pots. And then ang atin namang next na i-update itong ating lemony. Kung i-rate natin guys ang lemony dito sa bukid, siguro ten out of ten. Kaya ten guys, hindi pala siya maselan sa, sa lupa. So yung lupa guys sa bukid, eh okay lang sa kanya. And next naman natin i-update itong isang natin na crassula. So kung i- i-rate natin guys ang naging itsura niya dito sa bukid, siguro six out of ten. six ang binigay nating rate dahil guys yung ating crassula lang ito guys, hindi natin malaman kung kinulang ba sa dilig or napasobra sa dilig. So hindi natin guys alam kung ano naging problema sa kanya. Ah, next naman natin guys na i-update itong ating jelly bean. In fairness naman kay jelly bean, kumapal siya dito sa bukid. Kung i-rate natin guys ang naging itsura niya dito sa bukid, siguro seven out of ten. seven guys dahil hindi naman siya masyadong pinupog ng mga insects. So seven guys ang binigay natin kay jelly bean. Ah, next naman natin guys na i-update itong ating Echeveria Las Aga. Korean succulent ito guys. Kung i-rate natin guys ang naging itsura niya dito sa bukid, siguro eight out of ten.
And next naman natin guys na i-update itong ating cubic frost. Yung cubic frost pala natin guys nito ay ating hinedcut. So yung mga, mga babies nito guys ay babies pagkatapos nating i-head cut. Dahil marami silang babies, so yung kanilang naging paglaki ay medyo mabagal. Yung konting nutrients na nakukuha nila ay pinaghahati-hatian nila guys. So yung kanilang paglaki ay medyo mabagal. So plano natin magtanggal ng ilang babies dito. Kung tatanungin nyo ako guys kung plano ko pang gumawa ulit ng another succulent garden sa bukid. Siyempre guys, oo, tatry ko ulit. Kung gagawa ulit tayo guys ng garden dito sa bukid, siguro next time gagamit na tayo ng mga insecticide, pesticide, saka pest control. Medyo sayang din kasi guys kapag nasisira yung mga succulent, medyo hindi rin tayo happy kapag meron nagbabaybay ng mga succulent kahit na meron na tayo na propagate, syempre masakit pa din sa dibdib kapag meron nagbabaybay. Medyo risky nga lang guys ang pagtatanim ng mga succulent dito sa bukid bukod sa napakarami nating kalaban dito sa bukid. Unang-una guys, damo, mga insect, saka yung ulan guys, hindi natin kontrolado. So yung mga succulent natin ay eh medyo na, na-overwater. Maybe on our next update guys, iba na itsura ng ating succulent garden dito sa bukid. Ang isa palang reason kaya tayo nagtanim ng mga succulent din dito sa bukid ay para sa ating propagation. So yung mga succulent na kumapal at dumami ay plano nating i-propagate. Sa pagpupropagate guys, ganito ang itsura ng succulent ang madaling paramihin. Kung i-rate natin guys yung ating mga blue jelly bean dito sa bukid, siguro eight out of ten.
Hindi naman siya gano'n masyadong pinupog ng insekto. So, eight guys ang ating ibinigay na rate dito sa mga blue jelly bean natin. Update ko na din pala sa inyo guys yung mga blue jelly bean natin na nakatanim direct to the lupa. Ganito guys ang itsura nila. Sa parting ito guys ng garden, siguro yung mga blue jelly bean natin eh dito lang sila guys. Wala tayong planong iuwi sila sa bahay. Sa parting ito pala ng garden, yung mga blue jelly bean dito ay plano natin gawin propagation. So, marami-rami rin guys tayong pwedeng ma-propagate sa parting ito ng garden. Ang blue jelly bean nga pala guys, eh, through cuttings ang ating pagpupropagate. Kapag leaf propagation guys, hindi tayo masyadong nagsasucess. So, cuttings ang ginagawa natin pagpupropagate. Sa parting ito pala guys ng garden, yung ginamit natin lupa ay pure lupa ng bukid. Dahil guys, gusto natin kumapal yung mga succulent natin dito guys. So, gumamit din tayo guys ng chemical fertilizer. So, yung succulent naman natin guys, eh, hindi natin kailangan pabungahin, pabulaklakin. So, kaunting fertilizer lang guys yung ginamit natin dito. Yung nga palang lupa natin dito sa bukid ay pino siya na medyo buhaghag. Kung i-rate ko din guys yung lupa natin dito sa bukid, siguro ten of ten. Kasi yung lupa natin guys dito ay mataba siyang lupa. So, mostly guys sa mga itinatanim nating gulay dito sa bukid ay nagsasucess. So, i-rate natin guys yung lupa dito sa bukid ng ten. That's for all guys. Maraming maraming salamat nga pala sa pagsama nyo sa akin sa pagre-rate natin dito sa ating mga succulent dito sa bukid. So, so far so good naman guys yung mga succulent natin dito guys. Meron ding nagka-damage, meron ding sinira ng mga insect. Pero overall naman guys, okay lang naman guys. So, ang ini-expect ko guys, eh, dun sa mga tinanim natin succulent, eh, pwedeng mga kalahati lang guys yung mag-success. Pero overall naman guys, mga ninety percent yung nag-success. So, happy naman tayo guys sa naging resulta ng ating pagtatanim ng mga succulent dito sa bukid. Kung nagustuhan nyo guys ang ating video, please like and subscribe na din. Maraming maraming salamat ulit guys sa patuloy niyong pagbisita sa ating channel.